Magandang araw mga kasyuyan, and November 1, 2023. Oras natin ay alas 8 ng umaga. Tayo'y nakaprepare na at nagtatakbo na tayo sa daan na kung saan tayo'y patungo sa Mandug Public Cemetery ngayong araw dahil tayo'y dadalaw at dadagkot sa ating mga ninuno, mga mahal sa buhay, mga lolo't lola, pamangkin, uncle, ate, nandoon na, dadalawin natin.
Bahala ka sa buhay mo.
At habang tayo'y karaw-karaw na sa dalan mga kasyuyan, patungo tayong Smoky Mountain, Matina Pangi. <clears throat> Tayo nandito sa Diversion Road, no, malapit na ito sa Matina Pangi mga kasyuyan.
Magaling kang kupal ka.
At ating mapansin na wala masyadong sasakyan na kasalubong natin. Tayo'y malapit na sa Matina Pangi Bridge mga kasyuyan. At tayo'y susubida na ngayon dyan sa Smoky Mountain dati. Ito yung Matina Pangi Bridge mga kasyuyan.
Wow naman!
At ito na. Tayo'y paangat na at nag-start na tayong magsubida, mag-angat sa kalsada. Patungo na tayong Smoky Mountain mga kasyuyan. At mula dito sa ating nadaanan mga kasyuyan, mapansin ninyo na wala tayong masyadong
Paano masabi?
kasunod o nasundan ng mga sasakyan. So, ibig sabihin, slight to moderate pa rin ang daloy ng trapiko mula doon sa dinaanan natin sa baba hanggang dito sa taas ng Smoky Mountain dati. Dyan sa unahan, dyan pa left side, yan yung Smoky Mountain dito banda. Ito yung Smoky Mountain dati mga kasyuyan. At mga early 90s, napakabaho sa lugar na to mga kasyuyan at wala masyadong dumaan. Kasi ikay masusuka talaga dahil dito tinambak ang lahat ng mga basura overall in Davao City. At mga kasyuyan, tayo'y nakapasok na sa <clears throat> Barangay Waan.
Paano masabi?
No, dito tayo dadaan sa bypass road ng Barangay Waan patungo tayo doon sa Mandug City. <clears throat> At para lang sa inyong mga kaalaman mga kasyuyan, yung twin tunnel na ginagawa Kasalukuyang ginagawa ngayon sa ating administration, sa ating gobyerno ay dito banda yan tatagos.
Wow naman!
Dito sa Waan yan tatagos ang Twin Tunnel galing Tacunan, Barangay Langob at dito sa Barangay Waan lalabas mga kasyuyan.
Wow! Wow!
Aywan ko kung
Gunggong!
saan sila banda tutungo o may tulay naman dyan ginagawa sa unahan. Siguro dyan at <clears throat> tunnel na rin siguro sila dyan sa bundok na yan. Sa kabila banda, sa may Tigato na. At habang tayo nagbabaybay dito sa bypass road ng Barangay Waan mga kasyuyan, mapansin ninyo na napakamingaw at walang mga taong masyadong nagkaraw-karaw dyan sa karsada maliban sa amin tatlo. <clears throat> Dahil ako'y nakihits lamang sa aking kapatid na babae. Ayan yung kapatid kong babae at yan yung ano niya, husband niya. At andito na tayo, malapit na tayong makaiwan sa Barangay Waan. Ito na yung dulo mga kasyuyan sa Barangay Waan. At dyan sa unahan banda, tayo'y liliko. Tayo'y liliko dyan pa left side at patungo na tayong Deca Homes Tigato. <clears throat> Deca Homes Tigato at tayo'y lulusot na doon sa highway patungong sentro ng Mandug. At ito yung Davao River mga kasuyan at yan yung tulay na kasalukuyang ginagawa. Siguro yan yung dadaanan na sa galing sa Twin Tunnel. At mga kasuyan, abangan ninyo ang kasunod na video dahil ito ay pinutol-putol ko dahil mahaba na masyado kung ibuo ko at para ma-excite kayo at hindi kayo lalaaying lumalantaw at mutanaw, manood sa aking mga short video. At yan mga kasuyan, andito na tayo sa <clears throat> open swimming pool. Ayan, kalsada na open swimming pool. Pwede maligo lahat ng mga uri ng mga sasakyan at mga malalang nilalang, mga daotang nilalang, pwede mo tamak diha kung di ka kagiron. Ayan. Diyan sa unahan banda mga kasyuyan, Yan yung Deca Tigato. At pagtagos natin dyan sa Deca Tigato ay malapit na ang Mandug City. Ayan mga kasuyan, ang tricycle ay naghintay, gusto niyang suluhin ang swimming pool. Hintay ka muna dyan kasi kami pa ang nagkaraw-karaw dito. At dito na mga kasuyan, nakalabang na tayo sa swimming pool. Diyan sa unahan, diyan banda, ilang metro lang mula dito sa ating kinalalagyan, iyan yung Deca Homes Tigato. <clears throat> At mga kasuyan, abangan ang karugtong nito na video dahil pinutol-putol ko ito kasi mahaba na masyado kong buuhin.